I would say the snake I saw there was close to fifty foot, close to fifty feet. I don't know, you say fifty foot or fifty feet, but very close to certainly.
Nakakita ka na ba ng isang bagay na sobrang laki na pati school bus ay mukhang laruan talaga sa tabi nito? O baka naman narinig mo na ang kwento noong nineteen fifty-nine na kung saan isang piloto na lumilipad sa ibabaw ng gubat ang nakakita ng napakalaking creature na tinatayang limampung talampakan ng haba. Paano naman yung kwento ng mga construction worker na matapos ang isang karaniwang pagsabog sa lugar ng trabaho ay nakahukay ng isang creature na napakalaki na sobrang laki na parang hindi totoo? At kinailangan pa nilang gumamit ng crane at umabot ng tatlumpung minuto bago nila ito mailipat. Maniwala ka man o hindi, may mga ganitong creature talaga at nahuli pa sila sa camera. Sa ngayong araw na ito, welcome back sa Noel Polo T V. Ngayon ipapakita namin sa inyo ang labing lima sa mga pinakamalalaking ahas na natagpuan ng mga tao. At sa video na ito, sasaliksikin natin ang mga kwento ng laki at kababalaghan ng halos imposibleng paniwalaan. At kung akala mo nakita mo na ang lahat, hintayin mong marinig ang tungkol sa natuklasan sa Brazil. Isang dambuhalang halimaw na may habang thirty-three feet at timbang na umaabot ng eight hundred eighty pounds. Pero bago natin simulan yan, kung bago ka pa lamang sa aming channel, huwag mo sana kalimutan na mag-subscribe para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. At syempre, shoutout na rin sa mga viewers natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga kakaibang video. Kaya naman huwag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Number fifteen. Yellow Anaconda. Habang nagsasagawa ng isang controlled explosion ng mga trabahador sa isang construction site sa Aloma Cave, Brazil, hindi nila inaasahan na makikita nila ito matapos ang pagsabog, isang dambuhalang dilaw na anaconda. Hindi ito yung karaniwang ahas na nakikita mo sa bakuran. Ang yellow anaconda ay isang uri ng ahas na natural lang lumalaki, pero ang nakita nila ay lampas sa normal. Karaniwan ang isang yellow anaconda ay lumalaki ng fifteen feet at masasabi mong ito ay mahaba. Pero ang ahas na ito ay umaabot ng thirty-three feet ang haba at ang ibig sabihin, doble pa sa normal na sukat ng kanilang uri. Tinatayang four hundred kilo ang bigat nito, kasing bigat ng isang malaking motorsiklo. Ang lapad naman ng katawan nito ay labing-anim na pulgada na halos kasukat ng gulong ng kotse. Dahil sa sobrang laki at posibleng panganib, nag-decide ng mga trabahador na gamitin ang crane para mailipat ang ahas. Nilagyan nila ito ng kadena at daang-daang inangat mula sa mga guho. Isang delikadong operasyon ito pero matagumpay nila itong nagawa ng walang nasaktan. Number fourteen. Reticulated Python. Ang Reticulated Python ay isa sa mga pinakamahabang uri ng ahas sa buong mundo at may hawak na record sa haba na kakaunti lamang ang makakatalo. Habang ang karamihan sa malalaking ahas ay nasa fifteen hanggang twenty feet lang, ang Reticulated Python ay umaabot ng twenty-eight feet at may ilan pang mas matindi. Noong nineteen twelve, isang Reticulated Python ang naitala bilang pinakamalaki sa kasaysayan na umabot ng halos sampung metro o halos thirty-three feet ang haba na mas mahaba pa kaysa sa isang school bus. Matatagpuan ang mga species na ito sa timog at timog silangang Asya na kung saan sila ay namumuhay sa mga rainforest, kagubatan at mga damuhan.
Bukod sa kanilang nakakabilib na haba, sila ay kilala rin sa kanilang natatanging balat na may komplikadong pattern ng mga linya at diamond shape, dahilan kung bakit nakuha nila ang pangalang reticulated. Number thirteen. The Congo Giant Snake. Narinig mo na ba ang isang kwento na sobrang kamangha-mangha na halos talagang hindi ka panipaniwala? Kung hindi pa, ihanda mo na ang sarili mo sa kwento ng Congo Giant Snake. Noong nineteen fifty-nine, isang Belgian pilot na nagngangalang Colonel Remy Van Lierde na veterano ng ikalawang digmaang pandaigdig ay lumilipad pabalik mula sa isang misyon sa Congo. Habang nasa ere, napansin niya ang isang kakaibang galaw sa gubat, isang napakalaking creature na lumitaw mula sa makapal na kakahuyan. Gamit ang kanyang matalas na mata bilang piloto, inisip ni Colonel Van Lierde na ang ahas ay humigit kumulang limampung talampakan ng haba. Sa sukat nito, maaari itong ituring na pinakamalaking ahas na naitala sa makabagong panahon. Lumapit pa ang kanyang helicopter para pagmasdan ito at doon nila nakita na umangat ang ulo ng ahas ng mga sampung talampakan mula sa lupa, handang umatake sa lumalapit na aircraft. Sa sandaling yon, nakuha nila ang isang mabilis na larawan na nagsilbing visual evidence ng nakakagulat na engkwentro. Number twelve. Boa Constrictor. Bagamat hindi kasing laki ng reticulated python o ang alamat ng Congo Giant Snake, ang Boa Constrictor ay mayroong ding sariling kwento ng karilagan at kapangyarihan. Karamihan sa mga boa ay umaabot lamang ng thirteen feet na sapat na para magbigay ng takot, pero hindi pa rin kasing lala ng ibang higanting species. Kung iisipin mo, mas mahaba pa ito kaysa sa karaniwang kwarto ng bahay. Kilala ang mga boa constrictor sa kanilang balat na may mga marka na kulay kayumanggi, abo o creamy texture, na nagbibigay sa kanila ng perpektong kakayahang magtago sa mga dahon o sanga ng mga puno. Dahil dito, mahusay silang mga ambush predator, tahimik na nag-aabang sa kanilang biktima bago sila umatake. Subalit ang maganda at kakaibang balat na ito ay naging malas din sa kanila dahil madalas silang hinuhuli para sa pet trade o sa balat nila na ginagamit sa paggawa ng mga produkto. Dahil dito, nanganganib ngayon ang ilan sa mga populasyon nila sa wild. Number eleven. Indian Python. Isang grupo ng mga construction workers sa Paitabong Penang Island, Malaysia ang abala noon sa paggawa ng isang bagong flyover. Nang may makita silang kakaiba, isang napakalaking creature na nakatago sa pagitan ng mga materyales at lupa. At hindi lang ito basta ahas, ito ay isang Indian Python. At hindi lang basta Indian Python, kundi isang higante na may habang dalawampu't anim na talampakan. Sa unang tingin, iisipin mo na mamalikmata ka, pero totoo, ganito talaga sila kalaki. Hindi lang ito malaki, talagang napakalaki. Inabot pa ng mahigit kalahating oras bago nila ito tuluyang mahuli at mailipat ng ligtas mula sa construction site. Karaniwan, ang mga adult Indian Python ay umaabot lamang ng sampu hanggang sixteen feet. Pero ang ganitong uri ng python ay bihira at talagang kakaiba, na nagpapakita kung gaano talaga sila kayang lumaki sa tamang kondisyon. Isa itong patunay na sa mundo ng mga ahas, ang laki ay tunay na nakakagulat at minsan lampas pa talaga sa ating inaasahan. Number ten. African Gaboon Viper.
Imagine mong naglalakad ka sa gitna ng kagubatan at bigla kang nakakita ng ahas na kung tatayo sa buntot nito ay kasing taas mismo ng isang tao. Ito mismo ang Gaboon Viper, ang isa sa mga pinakakakaibang ahas sa buong Afrika. Ang pinakamalaking Gaboon Viper na naitala ay may habang anim na talampakan at siyam na pulgada. At oo, mas patangkad pa kaysa sa karamihan ng mga tao. Mayroong itong malapad at tatsulok na ulo at isang katawang may masalimuot na disenyo ng mga marka na tumutulad sa kulay at anyo ng dahon sa sahig ng kagubatan. Dahil dito, isa itong ganap na master of camouflage at talagang halos imposibleng mapansin kapag hindi gumagalaw. Hindi ito tulad ng mga ahas na kailangang maghabol ng biktima. Sa halip, matyaga itong nag-aabang at halos hindi mo makikita hanggang sa lumapit ang hindi mapaghinalaang biktima. Pero hindi lang ang laki o ganda ng itsura ng ahas na ito ang kakaiba. Ang African Gaboon Viper ay mayroong pinakamalaking pangil sa lahat ng ahas sa buong mundo na umaabot ng hanggang dalawang pulgada ang haba. Kaya nitong mag-inject ng napakalakas na lason sa isang kagat, sapat para pumatay ng malaking hayop o magdulot ng matinding panganib sa tao na hindi handa. Isang tunay na tahimik pero nakamamatay na mga ngaso na patunay na sa kagubatan ng Afrika, ang pinakamatindi ay hindi laging pinakamabilis kundi ang pinakamatalino. Number nine. King Cobra. Imagine mo ang isang ahas na kayang abutin ang dulo ng isang buong sala at may sobra pa. Hindi ito basta ahas lang, ito ang King Cobra, ang hari ng lahat ng ahas sa mundo, na siyang kilala sa nakamamatay nitong kamandag at sa marangal nitong presensya. Noong April nineteen thirty-seven, sa gitna ng luntiang kagubatan ng Malaysia, isang higanting King Cobra ang nahuli na pumasok sa kasaysayan. Mayroong habang five point seven one meters o halos eighteen point eight feet. Ito ang pinakamalaking makamandag na ahas na naitala sa buong mundo. Kilala sa scientificong pangalang Ophiophagus hannah na ang ibig sabihin ay snake eater. Ang King Cobra ay mayroong kakaibang diet, kumakain ito ng kapwa ahas. Bukod sa kanilang haba at sukat, talagang kakaiba rin ang kanilang neurotoxic venom, isang nakamamatay na lason na kayang pabagsakin kahit isang elepante sa isang kagat lang. Ang King Cobra ay talagang tunay na simbolo ng kamahalan at panganib sa mundo ng mga reptile. Number eight. Cuban Boa. Ang Cuban Boa ay talagang hindi basta-basta. Ito ang pinakamalaking ahas sa buong Caribbean at tunay na hari ng mga tropical na kagubatan doon. Umaabot ito sa haba na five point six five meters o halos labing walo at kalahating talampakan at timbang na mahigit forty kilos. Hindi lang ito mahaba, isa itong mabigat at makapangyarihang halimaw sa mundo ng mga ahas. May mga lumang ulat pa na nagsasabi na mayroong ilang Cuban boa na umaabot ng six point four meters ang haba, na halos kasing haba ng isang delivery truck. Subalit ang talagang kakaiba sa species na ito ay hindi lang ang kanilang laki, kundi ang kanilang kakaibang paraan ng pangangaso. Hindi tulad ng karamihan sa mga ahas na nanghuhuli mag-isa, ang mga Cuban boa ay nakikitang nangangaso ng grupo. Ibig sabihin, mayroong silang uri ng pakikipagtulungan na bihirang-bihira sa mga reptiles. Karaniwan, nagtatago sila sa mga sanga o damuhan, tahimik na nag-aabang sa biktima. At kapag lumapit ito, sabay-sabay silang umatake. Ginagamitan nila ng malakas sa pagbalot ng katawan ng kanilang biktima hanggang sa maubusan ito ng hangin bago tuluyang kainin.
Number seven. Southern African Rock Python. Sa mundo ng mga ahas, ang isa sa mga tunay na alamat ng laki at lakas ay ang Southern African Rock Python. Kaya nitong lumaki ng higit five meters ng haba at sa sobrang laki nito, hindi mo agad masusundan ng mata ang buong katawan. Subalit sa mga higanting ito may mga tunay na alamat tulad ng pinakamahabang naitala sa dating region ng Transvaal, ngayon ay bahagi ng South Africa na umaabot ng five point eight meters ang haba. Bukod sa laki, kakaiba rin ang kanilang disenyo ng balat. May mga marka na kulay kayumanggi, olibo at tan na perpektong tumutugma sa liwanag at lilim ng natural nitong tirahan. Dahil dito, napakahusay nitong magtago at mang-ambush ng mga hayop. Tahimik itong nag-aabang ng tamang sandali at kapag lumapit na ang biktima, isang mabilis at tiyak na pag-atake ang isinasagawa. Isang tunay na malupit pero elegante na creature ng Afrika, malaki, matyaga at talagang nakamamatay. Number six. Coastal Taipan. Ngayon naman, narito ang Coastal Taipan na sa scientific pangalan ay Oxyuranus scutellatus, isa sa mga pinakamapanganib na reptile sa buong mundo. Ito ay kilala hindi lang sa laki, kundi sa sobrang bisa ng kamandag nito. Karaniwan, ang Coastal Taipan ay umaabot ng one point eight hanggang two point four meters, subalit may ilan na lumalagpas ng two point nine meters at tumitimbang ng halos six point five kilos. Hindi lang ito malaki, isa rin itong napakabilis at agresibong mangangaso. Ang kamandag nito ay neurotoxic at ang ibig sabihin, tinatamaan nito ang nervous system ng biktima at pinipigilan ang pagsiklab ng dugo. Sa loob lamang ng ilang minuto, maaari itong magdulot ng pagkaparalyze o kamatayan kung hindi maagapan. Mayroong itong mahahabang pangil at kakayahang mangagat ng mabilis at sunod-sunod. Kaya naman sa mga eksperto sa Australia, ang coastal taipan ay tinuturing na isa sa mga pinakamapanganib na ahas sa mundo. Isang tunay na nakamamatay na kombinasyon ng bilis, katalinuhan at lason. Number five. Eastern Diamondback Rattlesnake. Ang Eastern Diamondback Rattlesnake ay tunay na sagisag ng ligaw na kalikasan sa timog silangang bahagi ng North America. Ito ay kilala bilang pinakamalaking uri ng rattlesnake at isa rin sa mga pinakamakamandag na ahas sa buong kontinente. Karaniwang umaabot sa pagitan ng lima at kalahati hanggang pitong talampakan ng haba ng mga ganitong uri. Subalit noong nineteen forty-six, isang higanting Eastern Diamondback ang naitala na may sukat na seven point nine feet at timbang na fifteen point four kilo. Isang dambuhalang sukat at tiyak na kayang magpatigil ang sinumang makasalubong nito. Taglay ng mga Eastern Diamondback ang katangian ng isang epektibong mangangaso. Mayroon silang mahabang hingfangs na kayang maglabas ng laso na mabilis, kumilos upang patumbahin ang kanilang biktima, gaya ng daga, ibon at maging ibang ahas. Kilala rin sila sa kanilang rattle sa dulo ng buntot na nagsisilbing babala sa sinumang lalapit. Kapag narinig mo ang tunog na yon, isang malinaw na senyales yun na huwag ka nang lumapit. Dahil sa likod ng ingay na yon ay isang nakamamatay na kamandag na handang tumama anumang sandali.
Number four. Burmese Python. Ang Burmese Python na original na matatagpuan sa mga kagubatan ng Burma, Thailand at karatig bansa ay isa sa mga pinakamalaking uri ng ahas sa buong mundo. Dahil sa laki at kakaibang anyo nito, madalas din itong napupunta sa mga pet trade kahit na delikado itong alagaan. Karaniwang umaabot ang mga adult Burmese Python ng labindalawa hanggang sixteen feet. Subalit mayroong natuklas ang isang napakalaking individual sa Florida na umaabot ng nineteen feet at ito ang naging laman ng mga balita sa buong mundo. Ang mga Burmese Python ay isang constrictors at ang ibig sabihin hindi sila gumagamit ng kamandag para pumatay. Sa halip, binabalutan nila ng mahigpit ng kanilang biktima hanggang ito ay hindi na makahinga. Nakakain nila ang iba't ibang uri ng hayop mula sa ibon, maliliit na mamal hanggang sa malalaking hayop gaya ng usa. Dahil dito, itinuturing sila bilang isa sa mga pinakamapanganib at agresibong predator sa kanilang tirahan. Sa laki, lakas at kakayahan nilang magkubli sa kapaligiran, walang duda ang Burmese Python ay tunay na hari ng mga kagubatan sa Asia at maging sa mga kagubatang nilipatan nila sa Amerika. Number three. Titanoboa cerrejonensis. Balikan natin ang nakalipas, mga sixty million years na ang nakararaan matapos maglaho ang mga dinosaur. Sa panahong yun, lumitaw ang mga bagong higante sa mundo, kabilang na dito ang Titanoboa. Natuklasan ito sa mga minahan ng carbon sa Cerrejón, Colombia at itinuturing bilang pinakamalaking ahas na kailanman ay nabuhay sa kasaysayan ng mundo. Isang grupo ng mga siyentipiko na pinangunahan ni Doctor Jonathan Bloch mula sa University of Florida ang nakadiskubre ng mga fossil ng twenty-eight individual noong unang bahagi ng two thousand. At noong two thousand nine, official na nilang inanunsyo sa publiko ang kakaibang natuklasan na ito. Ayon mismo sa kanilang pag-aaral, ang Titanoboa ay umaabot ng labindalawa hanggang fifteen meters ang haba at may kapal na halos one meter sa pinakamalapad na bahagi ng katawan. Nabuhay ito sa Paleocene epoch sa mainit at tropical na klima ng sinaunang South America. Sa lakas at laki nito, itinuturing itong pinakamakapangyarihang mandaragit sa panahong yun na kumakain ng malalaking isda at posibleng sinaunang buhaya. Imagine mo isang ahas na kasing laki ng bus na gumagapang sa kagubatan, isang tunay na bangungot kung mabubuhay pa ito ngayon. Number two. Black Mamba. Ang Black Mamba ay isa sa mga pinakakilala at kinakatakutang ahas sa buong mundo. Hindi lang dahil sa kamandag nito, kundi dahil sa bilis na halos walang kapantay. Karaniwang itong may habang dalawa hanggang tatlong metro, pero ang pinakamalaking naitalang Black Mamba ay umaabot ng fourteen feet at nine inches. Isang nakakatindig balahibong sukat para sa isang makamandag na creature. Sa kabila ng pangalan nito, hindi talaga itim ang balat ng Black Mamba. Kadalasan ay kulay abo o olibo ito. Tinawag lamang itong Black Mamba dahil sa itim na loob ng bibig nito na ipinapakita bilang babala kapag ito ay nanganganib o nagbabadya ng pag-atake. Isa rin ito sa mga pinakamabilis sa ahas sa mundo na kayang gumalaw na hanggang sixteen kilometers bawat oras. At kapag umatake, napakabilis at talagang halos imposibleng makaiwas. Ang kamandag nito ay napakalakas na neurotoxin na maaaring magdulot ng pagkawala ng malay at kamatayan sa loob ng forty-five minutes kung walang agarang lunas. Dahil sa bilis, tapang at kamandag nito, ang Black Mamba ay simbolo ng takot at respeto sa mundo ng mga ahas. Isang tunay na creature na hindi mo gugustuhin makaharap ng personal.
Number one. Green Anaconda. Kapag pinag-uusapan ng mga higanting ahas, ang Green Anaconda ang unang pumapasok sa isip ng karamihan. Ito ay kilala bilang heavyweight champion ng lahat ng ahas na isang tunay na halimaw sa laki at bigat. Ang Green Anaconda ay kayang lumaki ng higit thirty feet ang haba at timbang na umaabot ng two hundred seventy-seven kilos. Kaya naman ito ang pinakamalaking ahas sa mundo batay sa bigat. Pero sa mundo ng mga higante, may ilang pa ring ahas na lumalagpas sa karaniwan tulad ng napakalaking Green Anaconda na natuklasan sa Brazil, na mayroong habang thirty-three feet at tumitimbang ng halos eight hundred eighty pounds o four hundred kilos. Karamihan sa mga Green Anaconda ay naninirahan sa tubig, kadalasan sa mga ilog at latian ng Amazon Basin. Bagamat mukhang mabigat at mabagal, sila ay napakahusay lumangoy, mabilis, tahimik at eksaktong alam kung kailan naatake. Sa tubig, nagiging lihim na mga ngaso sila, handang umatake sa hindi inaasahang biktima tulad ng baboy ramo, usa, kapibara at minsan pa nga ay caiman. Ang laki at lakas ng Green Anaconda ang dahilan kung bakit ito tinatawag na hari ng mga ahas, isang creature na sabay nakahanga-hanga at talagang nakakakilabot. At diyan nagtatapos ang ating paglalakbay sa mundo ng mga higanting ahas. At huwag mong kalimutan na mag-subscribe para naman updated ka muli sa mga susunod naming video.